Bali ngayong araw nga pala ay samahan nyo ako sa kabanata ng aking buhay. Ako nga pala si Tolome, ang basurero mula dito sa bayan ng Tayabas. Bali, andito nga pala ako sa loob ng Eco Park kung saan ako nagtatrabaho. Grabe guys, mukhang napagapata ang tapos namin dahil kung titingnan ay wala pang katao-tao dito, mangilan-ngilan pa nga lang pala yung tao dito sa loob ng Eco Park. At kung mapapansin nyo nga ay nakapambasura pa ako dyan, pero magbibihis na rin ako diyan, nagagayak lang ako ng mga bibihsin ko. Pero syempre tamang post muna tayo niyan para makita nyo na pambasura talaga yung suot ko. At dahil nga nakuha na natin yung susuotin natin ay diretso na tayo papunta sa C R kung saan tayo magbibihis. At sakto naman nakita ko dito si Ate Gara at saka si Utoy Miko, shoutout sa inyong dalawa. At dahil nga sa nakapagbihis na tayo ay ready na tayo para kumain naman. Pupunta nga pala tayo sa labasan para doon kumain. Yan, at tamang gaod na nga tayo papunta sa labasan. Bali may nakita nga din pala tayo dito ng mga katrabaho natin, ng mga nagkukwentuhan. Bali sa kabila naman ay nakita nga natin si Kagawad. Mukhang mga katatapos lang nila. Dito nga pala sa unahan ay nakita natin si Paring Tanggol. Shoutout nga pala sa inyong lahat. Hindi ko nasasabihin ang mga pangapangalan nyo, basta alam nyo na yun kung sino kayo. Tamang andito na nga pala tayo sa spot kung saan kumakain ang mga basurero. At kung mapapagawi nga kayo ay dito lang yan sa highway ng Lakawan. Bali sa unahan nga lang pala yan ang gasolinahan ng Giant. Pagkalampas ng enforcer sa may tapat ng waiting shed, makikita nyo na agad. Hanapin nyo lang yung pangalan na J C Intin, yun na yun. Bali tamang pili na nga pala ako ng uulamin ko dyan, kaya napili ko na nga lang pala itong gulay para pampahaba ng buhay. Bali ang una ko nga pala dinala ay yung kanin at nakita ko nga dito yung owners ng tindahan. Shoutout sa'yo, bossy. Bali tamang kain nga lang pala ako diyan. At lumapit nga sa akin si Pareng Kalbo, ang owners din ng tindahan. Bali tinatanong nga pala niya sa akin kung okay na daw ang lakas ng electric fan. Say, pa-electric fan pa si Tolome. Pero sa totoo lang, sobrang init talaga ng mga oras na yan. Kaya kayo, kung nasaan man kayo ngayon, palagi kayo magdala ng tubig na maiinom para lagi tayong safe. Bali umorder nga din pala ako ng Royal dyan. At shoutout na rin pala sa dalawang assistant dito sa tindahan na to.
Bayad.
At nung tapos na nga tayong kumain, eh, tamang pahindag muna tayo. Bali nakita ko nga din pala dito si Kagala. Huwag nyo kalilimutan yan, i-follow nyo din si Kagala Vlog. At may dumaan nga din pala dito ang truck ng basura. Kala ko naman kakain kaya tumigil, hindi pala. At dito nga uti-uti nang dumadating yung mga kasamahan ko sa trabaho ng mga basurero. Bali nagtanong nga pala ako sa kanila kung saan sila papunta. Ang sagot nila, may sahod daw.
Daw.
Kaso lang hindi naman tayo makakasahod kasi naiwanan nga yung papel natin. Kaya naisip ko na lang na bumili na lang ng pyesa. Sakto naman, napaalis na tayo ay may tumigil naman mga pulis doon sa unahan sa may crossing nga pala. Nang akala ko nga ay manghuhuli pero hindi pala, kaya yun nakaalis din tayo. Bali dito nga lang pala tayo sa malapit bibili. May malapit kasi dito motor shop. At nung malapit na nga tayo sa bibilihan ng pyesa natin ay nakita ko nga yung grupo ng Team Usep. Shoutout sa inyong lahat, hindi ko na kayo isa-isahin. Bali ang bibilin nga natin pyesa yung handle switch ng Mio natin kasi hindi na nga natin nagagamit at napapa-stock na lang. At nung nakababa na nga ako sa service natin ay agad na ako nagtungo dito sa loob ng motor shop at nakita ko nga pala dito si paring G M. Sabi niya geng geng daw. Huwag niyo naman sanang isipin na masama yung sinabi ko. Yun ay isinyas lang ng kanyang kamay. Bali tamang hanap nga lang dyan si tita ng bibiling kong pyesa at nung nakuha na nga niya yung bibiling kong pyesa, eh ito na nga. Bali left and right na nga rin pala yung binili natin kasi pareho na nga silang sira. At agad na nga rin pala natin binayaran tong bali umorder nga din pala ako ng isang spark plug para pamalit doon sa Mio natin. Bali ang pinagbayaran ko nga Nga pala diyan ay five seventy. At tamang pauwi na nga pala ako dyan, papasok na ako sa loob ng Eco Park. Ito naman na nakasalubong ko si Ninong. Inakit nga pala ako sumahod, sabi ko naman wala akong sahod kasi naiwanan nga yung papel ko. Kaya ang ginawa ko, sinamahan ko na nga lang pala siya papunta dun sa sahodan.
At
Sakto nga, bali andito na nga pala kami sa loob ng City Hall kung saan maraming sumasahod na. Bali nakita ko nga din pala dito yung mga kapwa ko basurero, napakadami na nga nilang sasahod.
nga.
Kaso ako naman ang walang sahod, aray ko. At nung nakasahod na nga si Ninong, ay agad na kaming umalis para magtungo naman kami sa bayan. Nakita ko nga din pala dito si Paring Kulot. Shoutout sa'yo, Paring Kulot. Bali andito na nga pala kami sa bayan kasi may bibilin daw si Ninong kaya nagpasaglit lang dito sa bayan. Bali nagdadalian na nga kami diyan kasi baka hanapin na kami sa loob ng Eco Park kasi marami na rin kami naaksayang oras kaya dire-diretso na kami. Dito na nga pala kami dumaan highway ng Mateuna at dito ko na rin tatapusin ang video na to.
Sa.
Maraming salamat sa panonood.